Hmm.
Maraming masisipag akong kilala po, masipag gumawa ng bata. Ayan, ganon, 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 ganon man ako, parang hagdanan.
Yo! Oo. Yo. A B C D. Oo.
Kulang pa. Uubusin yata yung buong alphabet.
Sunod-sunod sila na may sipon.
<laughs> Tapos, makikita mo yung bata nandiyan sa labas, pag ganon nyo, parang pusa na yung mukha.
Oo. <laughs>
<laughs> Makita mo. Good morning mga kasawel. <laughs> Kumusta po ang buhay, Ka Roger?
Ayos naman.
Hmm.
Kahit uh, ganito lang ang panahon. Kahit uh, tumataas na naman ang presyo ng gasolina at saka krudo.
Oh.
Uh, okay lang sa atin yon. Huwag lang masyadong malaki.
Oh. Bakit sanay, sanay naman na tayo sa mataas, di ba?
Oo, masanay na kami yung mataas eh.
Hmm.
Eh kung pwede nga lang, isang daan na isang litro.
<laughs>
Steady na lang kayo doon.
Hmm.
Isang daan.
Para mas lalo silang yumaman.
Oo.
Kung sino yung mayaman, siyang lalong yumayaman.
Hmm. Tama.
Pero para sa akin, depende yun eh.
Pero para sa akin naman, mas masarap kausapin yung mahirap kaysa mayaman.
Bakit?
Kasi yung mayaman, nagtatago. Yung mahirap, lagi nandyan lang pag kailangan.
<laughs> Ganun ba yun?
Oh.
Alam mo, ang isang tao, kailangan lang yan pag may pera. Pag wala kang pera, hindi ka kailangan. Oh.
Pero pag mayaman naman, lalo na kung may pesto,
Oo, kahit galing pa sa masama yung pera niyan, ang bait niyan, mabango yan.
oo. Mm.
Oh.
Marami na nga pera, nakapesto pa. Nangungurakot pa.
Oh, may ebidensya ka ba?
Oo, meron.
<laughs>
Meron talaga ebidensya.
Oh, wala kang ebidensya kaya wag ka magsalita ng gano'n, ha?
Eh, hindi.
Hmm.
Meron ebidensya.
Hmm.
Anong sabi ni Sona si kay B B M?
O ano sabi?
Wala na daw baha. Kinabukasan baha.
<laughs> Di kasi, yung mga pera kasi, eh, yun yung kuwan, yun yung humarang doon sa mga daluyan ng tubig.
Nasaan yung... <laughs> Oh. Yes, correct.
Wow, <laughs> di ba?
Nabarahan.
Nabarahan.
Yung trilyon na pera, nandun sa baha, nabarado yung mga imbornal.
Nakita mo ba?
Oo.
<laughs> Hanggat di mo nakikita, huwag ka magsasalita ng gano'n.
Oo.
Kasi, masama magbintang.
Oh, wala naman kong binanggit ng pangalan ah.
Oo nga, pero sabi mo bakit na uh, kinukuha nila?
Totoo, kinukuha nila.
O, nasaan yung iyong ebidensya?
Ha? Yung sa baha. Oh, sabi nila wala nang baha raw.
Ay, paano mo makiki... Wala nga baha.
Hmm, wala nang baha. Ang daming na baha.
Wala na ma... Wala nang mapaglagyan ng baha.
Doon sa Recto nga, may nagpapatakbo doon na bote.
Oh.
<laughs> Sige nga.
<laughs>
<laughs> Andun yung pera.
Hmm.
Binili na ng boat.
<laughs>
<laughs>
Mga kasa-wild, no? Mahirap daw ang buhay. Totoo ba mahirap?
Hindi naman mahirap pagka kumilos ka. Masipag ka lang.
Oo, di ba? Yun ang sinasabi ko kay Ka Roger. Ito magandang to kasama.
Oo.
Maganda positive to eh.
Masipag ka lang.
Hmm, masipag ka lang.
Oo. Pag wala kang kakainin, pag wala kang kakainin, pag wala kang kakainin, ibig sabihin, tamad.
Oh, depende. Hmm. Hmm, yan. Depende sa sipag yun.
Oo.
Oh. Kasi maraming masisipag akong kilala po, masipag gumawa ng bata.
Mm.
Ayan, ganon, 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 ganon man ako, parang hagdanan.
Yo! Oo. Yo. A B C D. Oo.
Kulang pa. Ubusin yata yung buong alphabet.
Sunod-sunod sila na may sipon.
<laughs> Tapos, makikita mo yung bata nandiyan sa labas, pag ganon nyo, parang pusa na yung mukha.
Oo. <laughs>
<laughs> Makikita mo, yung gumuguhit dito yung ano.
Hindi, nung araw yun, marami yan. Pero ngayon,
Pati ngayon.
Paano masabi?
ah, meron pa ba rin ngayon?
Makikita, marami.
Oo.
Kasi pag marami na yung mga anak, hindi na naasikaso yan.
Mm.
Mm.
Kasi, kasi kaya hindi naasikaso yung mga magulang, yung mga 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 magulang kasi alam niyo kung bakit.
Pinababayaan. Mm. Mm.
Paggising ko lang sa umaga, nagmamarites na.
Ang may kasalanan na ito. Ba't ako na naman? Naman naman!
Pababayaan nila yung mga anak nila na nasa labas.
Ano? Oo.
Kasi gumagawa sila ulit ng bata doon para walang istorbo.
Ah, ganun ba yun?
Kaya padami ng padami.
Masarap kasi eh, di ba? <laughs>
<laughs> Bakit nakaranas ka ba?
Tignan mo nga.
Wala pa. Wala pa man yan laman.
Oo, masarap talaga.
May purso ka dyan.
Oo.
Ay, wala na yan.
Hindi, hindi nabubuhay yung ugat mo pag hindi masarap.
Anong sarap doon? Ah!
<laughs>
Alam, alam nyo kasi dapat bago bago mag bago magpakasal ang mga mag-asawa ay dapat eh may family planning na agad.
Anong klaseng family planning? Masagana?
Iba na nga ngayon. Gawa muna ng bata bago kasal.
<laughs>
Family planning.
<laughs> Oo, di ba?
Kasi may ebidensya na.
Planning.
<laughs> Ayaw, ayaw nila mag-family planning, oh.
Maraming kaaway mo yan.
Kaya mga anak nila eh uh, sunod-sunod.
Malay mo, malay mo, nagpakasal ka sa, nagpakasal ka tapos eh, pag
Hagdan. Hagdan.
Mm.
gumawa kayo, hindi pala, pag gumawa kayo, hindi malaman kung sino ang bawog sa inyo, yung
<laughs>
Oh.
babae, yung lalaki. O kaya dapat, magpaanak muna. Para sigurado na may anak na.
Mabuti kung inahing baboy yan. No.
Kasi, na, malaking problema pag naging bawog sa bawat isa sa kanila eh. Anong sisisiin? Yung, yung biyanan o yung manugang?
Bakit ida bakit idadamay mo yung biyanan at manugang kung ikaw?
Hindi pa yan nakakaalis.
<laughs>
<laughs>
Okay, mga kasuwelt. Ang kulang kasi sa mga Pilipino, mga kasuwelt, ay yung
Hmm, ano kulang?
Wala na, ganyan na lang yan.
kwan, yung plano talaga.
Wala magigising na dyan. Kulong na yan.
Plan A, plan B. Pag hindi gumana yung plan A, may plan B ka. Hmm.
Oo.
Diba?
Malas kahapon, ang ganda-ganda ng biyahe.
Ano ba ang plan B mo? Ay, yung plan A mo muna.
Oo, maganda.
Ha?
Ha?
Nakalimutan ko nung ano yung ano.
Ganitong oras, wala nang taxi.
Dito?
Mm-hmm.
Oo.
Medyo malamig yung hangin. Ano?
Holiday, holiday pa yun, ano?
Sagot!
Nakalimutan ko na nga eh.
Mm.
Ikaw na nga lang magsabi.
Kabro, ang kuha ko, ano lang?
<laughs>
Kasi ikaw lagi ka sa vlogger.
Sa Noma.
Kailangan po may mga plano tayo bago tayo uh, kumilos.
Ayun.
Kasi pag wala tayong plano, eh anong gagawin natin?
Ano sabi ng Panginoon? Humayo kayo at mapakarami.
Eh depende.
Oo.
Ikaw naman,
Pa
<laughs>
binabali.
hindi, kuha na yun ngayon. Kasi sa sobrang dami na ng tao, ay hindi na pwede yung ganong kwan.
Hindi ganon.
Uh, yung humayo kayo at magpakarami.
Di ba, Koy? Oo. Tap.
Dahil, oo, napakahirap ng
Hindi ka ma, hindi mapigilan yung tao eh.
Sulat-sulat siya sa Biblia, tapos hindi ba matupad?
buhay.
Oo.
Anak yun ha, hindi yung asawa.
Sundin mo.
Baka sabihin niyo yung humayo ko yung magpakarami, asawa yun.
Mm.
Hindi, anak.
<laughs> Anak. Ako'y anak.
Tapos mayroon ka ano eh.
Ay, mag, magkasama na nga yun eh.